Hello, hello mga kagulay. So yan, daari naman kita diri sa mini farm ni Gulay Boy mga kagulay. So mga kagulay, naglalagay si Gulay Boy ng tuko mga kagulay. Dahil umulan, so nagkalatumba mga kagulay ang kanyang talong at sili. Yan na po ang mga talong ni Gulay Boy mga kagulay. So marami ng bunga. Tapos marami pang naghilay. Yan na po mga kagulay ang kanyang mga bunga. So nag-harvest na din mga kagulay si Gulay Boy ng dalawang beses, pero konti-konti lang. Kasi hindi pa maraming bunga ngayon. Ngayon nagrami-rami na mga kagulay. Yan si Gulay Boy mga kagulay. Wala pang asawa pero grabe ang kanyang hugod. Masipag na lalaki, swerte kaya sininag mag-asawa sa kanya. Ganyan mag-alaga si Gulay Boy sa kanyang mga tanim. Habang naglalagay si Gulay Boy ng tuko mga kagulay, magtingin-tingin tayo sa kanyang mga tanim. So mga kagulay, may ano na doon, papaya. Tapos dito mga kagulay, meron din na siyang tanim na ano na ito, ng latoy. Tapos may bagong lipat naman siya mga kagulay ng sili haba. Yan ang mga kagulay, ang kanyang garden.
Po. Tapos dito mga kagulay, may nakita naman tayong tino-tino. So mga kagulay, kukuha tayo ng tino-tino. Dahil ngayon lang tayo nakabanta dito ulit sa kanyang mini farm. Masarap to mga kagulay sa sino naga kumain nito ng tino-tino mga kagulay. Marami dito sa mini farm ni Gulay Boy. Yan mga kagulay. So mga kagulay, may bagong lipat naman si Gulay Boy ng talong. Bagong lipat. Ang kanyang abalong mga kagulay na tanim, mahawa ng iba. Yung iba di pa natapos. Yan. Yan po, si Gulay Boy. Ang sipag-sipag niya mga kagulay. Ari pa Gulay Boy oh. Nagilay. Ipalayo lang sa ano. Bawal po, bawal pa po ako magpunta sa kanyang tanim mga kagulay.
Lagyan mo muna nito. Ito. O, diba mga kagulay, sipag-sipag ang gulay. Thank you for watching mga kagulay. Please follow Gulay Girl slash Boy mga kagulay and heart or like lang po sa ano namin sa post. Uh, please follow and share. Thank you. Bye-bye.